Balita Nationwide.
Ito naman nga hong balak ng U S na maging imbakan ho ng bala at pampasabog ito hong Subic. Hindi pa raw ho yan nakararating pala sa palasyo. Ano man paglilinaw dyan, Brigada Maricar Sargan? I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa naipapaabot sa palasyo ang panukala ng ilang mambabata sa Amerika na magtayo ng pagawaan at imbakan ng mga bala at pampasabog sa Subic, Zambales.
Nagdalay palakasin ang financial Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang berlingan ceremony bilang pagsalubong
Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi pa nailalatag kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang naturang proposal, kaya't wala pa ring maibibigay na opisyal na pahayag mula sa punong ehekutibo. Nabatid na pinag-aaralan ng mga mambabata sa Amerika ang posibilidad ng pagtatayo ng ammunition production at storage hub sa Subic dahil sa kakulangan daw nito sa Indo-Pacific region.
sa mas maraming
Iginiit naman ng palasyo na ibabatay ni Pangulong Marcos ang kanyang desisyon hinggil dito sa kung ano ang makakabuti sa interes ng bansa at ng sambayanang Pilipino.
nilalayo ng Capital Markets Efficiency
Samantala, kung si Pangulong Marcos ay tahimik pa sa naturang panukala, si Defense Secretary Gibo Teodoro naman ay nagpahayag na ng pagiging bukas sa naturang plano.
Wala pa naman pong uh, formal offer patungkol po dito. Uh, mas maganda po siguro bago natin hilingin ang, uh, ang tugon ng ating Pangulo is mas maganda mailatag sana sa kanya kung ano ang mga detalye dito. Ang Pangulo naman po ay uh, doon lagi sa makakabuti sa ating bansa at makakabuti sa taong bayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!